Kain tayo mga kaulam, kain ng hapunan. <laughs> Hindi tayo nakapag-live at tayo gabi na dumating. So ang ating ulam ay sinigang na ulo ng salmon. Oopsie. So ayan. Kinamatisan. Dapat ito ilalagyan ko pa ng ano nga yung labanos. Hindi na ako nakabili ng labanos. Tinamad na. Tapos sawsawan natin ng toyo ang ating kanin. Bismillah. Sarap ng amoy. Mukha tayong pagod na pagod. Grabe. Hmm. Sarap talaga ng ano. Sabaw pala ang ulam na. Pinapanood tayo ng katrabaho natin ibang lahi. Yun talaga kaya ayaw ko, ayaw na ayaw ko nagfa-follow sa akin ang mga katrabaho kong ibang lahi. Hindi ko alam kung paano nila ako na-search. Nandidiri sila sa ulam natin. Yung katrabaho ko, dalawang Indian, ayaw nila ng maisda na may mga ulo, tapos nakikita yung mata, ayaw nila. Ang gagawin natin eh, gusto ko. Tsaka bakit daw, bakit daw ang Pilipino nag-uulam ng itlog sa kanin? Sa kanila daw hindi daw inuulam ang itlog sa kanin. Inaano pala sa kanila ang itlog? Tatanong ko nga bukas. Nakalimutan ko tanungin eh. Dirin-diri sila sa pagkain ko ng, ng ulo ng isda. Kasi sabi ko, wag niyo akong eh, panoorin. Eh, unfollow niyo ako. Ayaw ko rin kako ng, ayaw ko rin kako ng pinapanood ako, tapos pinandidirihan pala ako. Ah. Hindi ko, kahit na wala akong follower, wag lang ako pandirihan. Sabi ko gano'n, napahiya sila sa akin. Sabi ko, sino ba kako nagsabi sa inyo panoorin niyo ako?
Eh, hindi naman, kasi ganyan. Eh, huwag niyo akong panoorin kung ano, diretsahan salita. Huwag niyo akong panoorin kung nandidiri kayo sa pagkain ko sa ulo ng isda. Kasi sa Pilipinas, isa sila sa masarap na parte ng isda. Hindi daw kasi sila kumakain ng isda. Problema niyo na yon, sabi kong ganyan. <laughs> Napakataray ko daw. Mataray talaga ako. Panonoodin niyo ko. Hindi ko naman sinabing panoorin niya nila ako. Tapos ikukwento nila sa akin na nandidiri sila. Kung nandidiri sila, i-unfollow nila ako, di ba? Kasi nakaka-offend din ang sinasabi nila. Sila nga, kumakain nga sila sa harap-harapan sa akin. Diyos ko, nilalamas nga, lamas nga nilang ganyan. Hindi ko nga sila sinasaway. Bakit ko raw kinakain ang mata ng isda? Eh, sa body parts. <laughs> Ay, nako. Ang pinakamalaking katanungan daw sa kanila, bakit inuulam ng Pilipino ang itlog sa kanin? Paano ko yung sasagutin? Sabi ko na lang, saan ba galing ang... Sabi ko na lang, saan ba galing ang manok? Sabi nila sa itlog. O saan galing ang itlog sa manok? O edi parehas natin kainin. <laughs> Hindi ko na kasi alam ang tasan na sasagot ko. Hindi nila ako masita sa pagkain na nakakamay kasi sila mga kaulam hindi rin sila nagamit ng kutsara. Kahit pinakapinuno ng bansa nila, nakakamay din pag nakain. Kasi yun ang tradisyon nila. Kultura pala. Ewan ko nga, kultura, tradisyon, bahala na.
Inubusan ako ni Ibrahim ng pritong isda. Pinagprito ko, pinitri, nilutuan ko siya kaninang umaga bago ako umalis. Pritong pampano. Yun lang ang inulam. Hindi siya nag-ulam ng salmon. Ayaw talaga ni Ibrahim ng ulam ng salmon. Ito ang panga. Naku po. Ito ang pinakamasarap na part. Sarap. Nakakaumay lang. Busog na ako. Babos na.